Hinikayat ni Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel the third ang mga kasamahan sa Senado na bumuo na ng formal na posisyon kaugnay sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Ito ay kasunod ng ulat na may mga bagong insidente ng karahasan na may kaugnayan sa POGO. Sinabi ni Pimentel na labis-labis na ang mga karahasang nagaganap kaugnay sa POGO at kahit anong gawing kalkulasyon ay lalabas na hindi sapat ang kinikita ng bansa laban naman sa hindi magagandang karanasang ibinibigay ng POGO. Sa panig naman ni Senate Majority Leader uh, Joel Villanueva, hinimok nito ang mga mambabatas kasama ang Philippine National Police at ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na bilisan na ang aksyon kaugnay sa POGO-related crime incident. Sinabi ni Villanueva na noong eighteenth Congress pa lamang ay may mga krimen ng kaugnay sa POGO tulad ng prostitution at money laundering. Panahon na aniyang kumilos ang lahat upang matuldukan ang mga ganitong insidente. Kaugnay nito, umaapela naman si Senador Ronald Bato dela Rosa sa mga biktima ng POGO-related crimes na makipag-ugnayan sa mga otoridad upang maresolba ang kanilang kaso. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.